Good morning, good morning guys. Nandito nga tayo kay Boss Dan, no? So eto po, dumating yung kanyang Richard Mille, no? Eto guys, so tingnan nyo.
Mas mahal pa ba sa ceramic, no? Mas mahal pa ceramic.
Ceramic ba yung nakuha mo?
Eto, Richard Mille.
Parehas kasi ang, ang machine ang ginagamit.
thirty-five thousand, thirty-five guys, no? thirty-five thousand, no?
Carbon siya.
Carbon. Richard Mille, carbon.
Nag-order kasi si engineer dito, hindi niya alam, puta, ginto pala ito. <laughs> Sabi niya yung engineer ko na, puta, na, carbon pala ito, mamahal pala ito. <laughs> Kukunin niya ito.
Carbon thirty-five thousand guys, no? Ito yung itsura niya, ah. Ayan. thirty-five thousand. Ito pa yung ito, ito yung isang ano, carbon din to. thirty-five thousand. Oh, tagusan yung ano ah, yung ano dito sa labas, oh. thirty-five thousand guys.
Pero negotiable pa raw yun.
Bali, pero ano to, may bawas pa naman, depende, negotiable pa naman to.
Negotiable pa.
thirty-five thousand.
Ito ceramic ano to, ceramic carbon combination. Ito carbon, ceramic.
thirty-five din po ito, Boss Dan.
twenty-five.
Ah, twenty-five. Ito mas mura ng konti, ceramic carbon, no?
Ceramic carbon.
Ceramic carbon twenty-five thousand. Pero wow. <laughs> Ang ganda, oh. Yan, oh, nakikita niyo yan guys, no? Sobrang ano yung ano niya.
Ganda eh, no?
Hmm, ganda ho.
thirty-five thousand, parang hindi
Richard Mille.
Ayan guys, para sa mga gustong magkaroon ng ganito, Super Clone thirty-five thousand. Meron pa dito, ibang klase. X daw, ano ba to? Eto no, ito ang maganda rin. Richard Mille, ano to?
Hindi, meron kasul. Ah, kumuha na? Kumuha na pala eh. Dalawa kami, dalawa.
thirty-five thousand din to guys. Ayan no. thirty-five thousand Richard Mille na to. Naka-plastic to guys ha. Kaya medyo ano, medyo malabo siya ng konti. Ayan. Kita nyo yung loob niya. Tagusan yan, transparent, thirty-five thousand. Dito lang yan si Boss Dan sa may ano, harapan ng B D O Carmen Planas. Ah, mayroon pang ano rito oh.
The viewer to.
Tag Heuer, Tag Heuer. Kung ito Boss Dan, parehas lang po ba to?
Oo.
Ter ah, twenty-five.
twenty-five yan.
Pero ang ganda no, stainless no.
twenty-five.
twenty-five thousand guys oh. Ganda oh, kita nyo naman. Yung tatak pa lang oh. Oh.
Mga pangregalo.
Eto, Tag Heuer.
Woo!
Check natin.
Pugi-pugi.
Wow, grabe naman yan.
Oh.
Guys, eto, Tag Heuer, no? Saan ka pa?
Sampu lang yan, sampu.
ten thousand?
Oo, sampu.
Guys, ito ten thousand ha. Sino yung magkakagusto? ten thousand to. Tag Heuer. Hmm, ayan oh.
Mga baon. Nabili na yung isa eh.
ten thousand lang daw to. Guys. Tag Heuer, ten thousand. Hmm.
Patik.
Ayan oh. Kitang-kita ba? ten thousand.
Papa-vlog ko lang para lang. Pag nakikita ko sa vlog lang.
Tsaka ano pa ba yung iba na ano? Ito thirty-five din to guys, no? Napakaganda oh, grabe oh. Richard Mille thirty-five thousand. Sino yung magkakagusto guys? Puntahan nyo lang dito.
Oh. Oh ha?
Carmen Planas. Ito pa, yan oh.
Oo, oo, oo. Oh.
Grabe no.
Kahon pa lang.
Kahon pa lang, Patek Philippe guys ha. Ito. Check na natin.
Wow.
<laughs> Kahon pa lang oh.
Tumba.
Iyon oh. Tingnan natin yan.
Patik Philippe.
Solid. Parang walang pinagkaiba Boss Dan yung one point six doon sa Green Hills.
Oo. Yan oh.
Guys, ito titingnan nyo na ano.
Working ang mga kulo niyan.
Yan oh, walang pinagkaiba. Hindi natin hindi natin mapapansin no kung ano yung pinagkaiba nito. I-check natin. Yung nakikita ko sa ano sa Green Hills na one point six. Ayun no. Kita nyo?
Lagayan ng tare, may nag-order sa akin ito.
Ha?
<laughs>
Lagayan ng tare.
Ayan guys, no? Oh. Patek Philippe. Bali, magkano po ito, boss? Boss Dan? thirty-five din?
Sam, sam,
Ha? ten thousand? Oh, ten thousand. Guys, ten thousand. Yung pala mga Richard Mille ang ano, ang tech thirty-five, may twelve. Ito ten thousand, no? Grabe, ah, tingnan nyo, kahon pa lang. Ito. Kita nyo, ang ganda, no? Napaka ganda yung pagkakagawa niya. Solid na solid.
Ito bago to?
Ayun.
Ha?
Hmm.
Ano klase naman ito?
Napaka.
stopwatch yan.
Ha?
Stopwatch. Kahit nakapatay yan, umuoras yan. Hindi na mumura.
Ang ano sa ilalim mo ito?
Ay, seconds.
Ayan guys, oh.
Stopwatch eh.
Hmm.
Gusto mo patakbuhin yan.
Kita-kita, no? Ang ganda, no? Ito guys, ha, ten thousand lang daw ho ito. ten thousand.
Ano baka mabasag, no?
Yan ang bilhin.
Ito eh.
So ito guys na yung ano na ito, yung Tag Heuer, no?
Hindi, hindi ko pa pinapakuha pa sa akin yung loan ko eh. Ano?
Ayan, no? Sobrang ganda, oh. Kita nyo. Tag Heuer stainless ten thousand. Pero dito, ano, dito talaga yung matitindi, no?
Ano? Ito ano?
Na Richard Mille.
Pinapakuha.
Okay, eh.
Nandun na sa, nandun na sa ano ko, sa A T M.
Hmm?
Oh, hindi ko pa nakuha.
Eh, kunin mo na para makasuot ka ng ano. Pa, ano gusto mo?
Richard Mille.
Patek Philippe, Tag Heuer.
Ha?
Patek Philippe, Tag Heuer.
Ito rin, oh.
Kahit hindi ko kunin, no, mayroon naman dito eh.
Ah.
Oh.
Oh, ay, na, na, na. Suot natin, ano.
Hindi ko kukunin yun.
Suot na.
Ah, ah.
Ito guys, ah.
Kaya mo na yun. Baka natatakot ako, baka mo mabasag eh.
Ah.
Hmm?
Init sa mata yan. Mainit eh.
Dalhin mo lang to. Pag titingin ka ng oras, bubuksan mo lang.
Richard Mille.
<laughs>
Putang ina.
Hmm.
Ah, ano, para hindi mabasa.
Yung ito po, boss Dan, ano to? twenty-five or thirty?
twenty-five.
twenty-five guys, ah. twenty-five thousand naman to. So may ma-, mga pagkakaiba, no? Yung carbon, yun yung thirty-five. Ito, yung negotiable po yun.
Carbon, negotiable yan, ha.
Ito, twenty-five. Yan, twenty-five thousand. Tingnan nyo naman, ganda.
Bay ko yung ano, kaso putay na, yung, yung
twenty-five
Ito
monthly
thousand guys.
dito, do, fifteen to, fifteen.
ko nasa tuna.
Ah, ito.
fifteen.
Ito, fifteen thousand.
Yung monthly ko nasa tatlong libo.
fifteen thousand ito. Ayan.
Laki ng ano, yung monthly amortization ko, tatlong libo.
Ha?
Parang ano, no? Parang halos walang pinagkaiba nila sa ano. Ito, fifteen thousand guys, ha. Itong kulay blue.
Kakatext lang to eh. Oh, ano oras na nakatext to? Wala dito.
fifteen thousand guys. fifteen thousand. Itong ano, ito carbon to. Wala na to. Ito thirty-five thousand. Negotiable pa naman daw ito. Ayun oh. Hmm. thirty-five thousand carbon. Richard Mille. So guys, dito lang yan. Puntahan nyo lang dito. Kay Boss Dan dito sa harapan ng ano to, B D O Carmen Planas. Iba-ibang klase na Richard Mille. So ayan oh, makita niyo naman yan, tatak pa lang oh. Yung mga strap. Ayun oh.
Taga Canada, oh, tumawag, oh, nag-order na naman. Oh. Inahan.
So ayan guys, para ito sa mga super clone no. So ayan guys, ha, iba pang relo ni Boss Dan dito lang oh. Ayan oh. Bali punta lang po kayo rito sa Carmen Planas. Halos araw-araw na naglalatag si Boss Dan dito no. Harapan po mismo yan ng B D O. So ayan, yung mga Tag Heuer niya oh. Ah, mabigat din to ah. Hublot. Bigat din nito ah. Ito guys, oh, ang ganda rin oh, Omega oh. Boss Dan dito magkano mga ganito nyo?
two five.
two thousand five hundred guys.
Eh, ang hilera na yan, two five.
Ah, two five. Ito guys, two five no. Tag two five to mga ano ganito. Omega. Ito rin Omega oh, two thousand five hundred. Ayan. Ito rin oh, laki oh. two five. Dito tayo sa kabila. Ayan guys oh, two thousand five hundred ito. Bali Tag Heuer yan mga yan, Tag Heuer guys. Ito rin Tag Heuer two thousand five hundred. Ah, parehas lang na ito no, two thousand five hundred. Marami, marami mapagpipilian dito kay Boss. Ito two thousand five hundred din. Ganda oh. Ayan guys, kikita niyo naman yung likod. two five, mga tag two five lang yan ha. Ayan. two thousand five hundred.
Eto, mga Rolex naman to. Tayo. Ayan, mga Rolex naman yan guys. Dito po Boss Dan, anong ano naman po ito?
two five lang yan.
Ah, two five?
Yan yung mga Rolex na yun. Wag lang itong tatlo, three thousand to.
Ah, ah po. Ah, po. Eto guys, mga tag two thousand five hundred. Mga Rolex, two thousand five hundred. Ayan, two thousand five hundred yan, no? Ayan, mga two five. Ito. Ganda, oh. two thousand five hundred. Ayan, two five. Ayan, mga two thousand five hundred ito guys, oh. Ayan, oh, two thousand five hundred. Rolex. Ito, maganda rin to, oh. Hmm. two five. Ito, kakaiba to. Yung kulay. two five. Mga tag two thousand five hundred yan guys. Ayan. Hmm. Ayan, two five pa rin to guys, no? Ayan, two five, two five, two five. Ito, three thousand na to. Saka dito. Rolex din to, no? three thousand na po ito guys, ha.
Binili nga yun.
Saka meron din si Boss Dan ng mga Invicta guys, no? Ito, yung mga limited edition na ganitong klase, oh. Invicta. Ito yung isa. Ito. Itim. Hmm. Ito. Invicta Boss Dan magkano? four thousand five hundred. Ayan, four thousand five hundred guys, no? Mga Invicta. Ito, four five. four five. Ito, Technomarine. four five. Ganda. Dito naman tayo sa Monster, no guys? So yan, oh, grabe, oh. Kita nyo? Ang gaganda, oh.
Boss Dan dito. four five.
Oo.
four five guys ah.
Ito lang three five. Yan, three five.
Ah, three five.
Yan, yan. Ito na, ito lang po.
Ah, ito three. Ito four five, four five na po ito.
three five lang.
Ah, three five.
Ito lang four five.
Ah, po. Ang S three five guys ah, three five, three five. Ilan dito? three five. Ito four five. four thousand five hundred. Saka ito four thousand five hundred. Ayan. Ganda na ito oh. Hmm. So dito guys, no, ito ang mga tag four thousand five hundred, no. Ayan, no, ang ganda oh. four five Psycho X four five. Ito Paddy, no guys, oh. Psycho Paddy four five. Ayan, no, Psycho Pagong four thousand five hundred. Ito yung maganda. Ito yung ano talaga, no. Gustong gusto ko na kulay. Orange dial ng pagong. Napakaganda. Saka ito rin. Wow, Psycho X four thousand five hundred. Dito naman tayo guys sa ano. Ito tag three five.
three five lang.
Tag three five Tudor, no. Yan, three five. Ayan, ito guys, at kita nyo, oh, ganda, no. three thousand five hundred. Tudor. Ito maganda rin to. Ibang klase yung ano niya. three five. Ito rin, no. three thousand five hundred. Mga three thousand five hundred ito. Ito. Breitling guys, no. Ito yung relo ng mga piloto. Breitling. Kita nyo guys, no? Ganda, oh. Tapos dito, four, four five.
four five lang. Oo, sir.
four thousand five hundred. Ipakita natin na maayos. Ito guys, sa four thousand five hundred, no. Monster. Ayan, no. Kitang-kita yung makina, oh. Ayan, oh. Oh. Monster, four thousand five hundred, black dial. Meron din dito blue. Wow. Monster. Ganon din, no? Nakikita talaga yung ano niya, oh. Yung sa loob. four thousand five hundred.
Ito, two five lang to. A P.
A P. Ayan guys, oh, mga A P. Tag two five po. two five guys, no? Ang bibigat, ah. Ay, ang gaganda ng klase. Guys, tag two five A P, ah. Hmm.
Ayun. Tag tag two thousand five hundred guys, A P.
Baka may buyer ka niyan, pati yung isa.
A P. Ayan oh, A P.
Nag-aalangan ako iuwi yan, ay hindi marunong mga kapatid ko.
Hmm? two thousand five hundred guys.
Sige.
Ayan oh. two five.
Four wheels kasi yung pinapangarap ko.
Hmm.
Kaya,
Ayan oh, grabe oh. Ayan, Audemars Piguet. Hmm.
Ha?
Iba-ibang klase.
ay, ano ba? Pupunta ka man.
Iba-ibang klase. Dito muna tayo sa ano. Ayan, four thousand five hundred mga to guys, no? Seiko na to, four thousand five hundred. Tsaka dito meron dito sa hmm. Ganda, no? Ang gusto ko rito is blue. Guys, oh. Blue dial. Ganda. Oh. Kita mo naman. Solid, no? two five two five lang daw to guys, ah. Sana sa Pasko magkaroon tayo ng ganito. <laughs> A P.
Ganda yan, napakamura na sa dapat nga,
Kaya nga ho, oh, two five lang oh, no? Ang ganda ng klase oh.
dapat nga, three eight lang.
Oo, oh. Ito guys, oh. Eh, kung maano nyo ho ito, ah, yung A P ni Boss no, ah, mabigat siya, grabe, parang solid na solid yung ano niya talaga, oh.
Napakamura na yun.
Kita nyo, oh. Royal Clark. Solid na solid yung ano niya, ah, mabigat. Hmm. A P two thousand five hundred guys, murang-mura na.
ninety, ninety,
So ayan guys, yung update dito sa relo ni Boss Dan, no. So puntahan nyo lang rito. Napakadali lang po kayo kung makarating dito. Kunyari pupunta ko, uh, kung saan man po kayo manggagaling, Isetann man or ano. Kaya po, no, punta lang po kayo papuntang Divisoria. Baba po kayo ng, uh, sabihin nyo lang Carmen Planas, alam na po yan. Dito lang sa uh, corner ng Recto. So Carmen Planas, pasok lang po kayo dito sa may Philtrust Bank. Dito na. Na medyo bungad lang po yon, B D O. Tapat po siya ng B D O, harapan mismo po ng B D O. So ayan guys, sana uh, makatulong po sa inyo kung kayo po ay naghahanap ng magagandang klase ng relo. Uh, naipakita po natin yung mga relo ni Boss Dan. Sana kung ayun, may mga Rolex pa daw na pambabae eh.
Ito, mga Rolex pang babae.
City. Guys, ito oh, mga Rolex na pambabae oh, marami rin. Ayun oh. Ayun. So hindi lang pala panlalaki. Ayun, napakarami pala rito, no? Rolex na pambabae. Dito guys. Ang dami. Ay, ano, sobrang dami. <laughs> Ito basta patingin nga ako. Ang ganda na ito ah. Pag kombinasyon ng ano niya ah.
Oh, ano yan? Yun, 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 yung ano yan.
Ay, oo.
Tisot yan, Tissot.
Tissot. Oh, ang daming guys, ang daming nag-aano sa akin ng Tissot, no? Nagpapahanap ng Tissot. Dito guys, marami.
Ito, mga coach to.
Coach.
Coach na pambabae.
Ayan oh, mga ayan guys, mga coach naman po ito. Pambabae coach. No, ayan. Oh, ayan.
Hindi mo tayo lalapag, walang lamesa.
Oo. Hindi na kaya may hindi kayang mailapag ni Boss Dan kasi sobrang dami. So, pumunta po kayo rito, hanapin niyo lang, magtanong lang po kayo, wala namang bayad ang magtanong. Ah, sigurado meron si Boss Dan. Panglalaki, pambabae, ah, anumang brand yan. Basta available kay Boss Dan. O kaya pwede naman po kayo mag-order. At para um, isabi nyo lang kung anong hinahanap nyo para next time maka-order na po siya. Ayan. So ayan guys. Mapalalaki, babae na mga relo, Rolex na relong pambabae, mga panglalaki guys, nandito marami. So pumunta lang po kayo rito. Halos araw-araw naman naglalatag si Boss Dan dito, no? Carmen Planas, harapan lang yan ng video. So once again, maraming maraming salamat. Nawa safe ang lahat. Maraming salamat sa mga laging sumusubaybay sa akin. Shout out po sa lahat, sa inyong lahat. Saan mang sulok po kayo ng mundo, God bless po. Ingat po lagi.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need is a good place to hide.